Inilagay na sa orange at red alert ang ilang lugar sa Milan, Italy dahil sa pagbaha. Wala namang napaulat na nasaktan sa mga Pilipino roon. Yan ang ulat ni Dick Villanueva.
Lampas tuhod na baha ang tumambad sa mga kababayan natin sa Milan paggising nila kahapon ng umaga. Umabot hanggang tuhod ang baha sa subway sa Corvetto, Milan, kaya hindi nakapasok ang ilan sa kani-kanilang trabaho. Wala namang naitalang nasaktan mula sa mahigit kumulang sa 200,000 Pilipino migrants na nagtatrabaho at naninirahan sa Milan, Italy.
Kaapekto po sa pagpasok po namin sa trabaho dahil wala hong, kahit ho may train, ang mahirap po, ano ho, hindi po kami makaakyat sa istasyon dahil gawa ng ang lahat ng tubig pababa ho. Nasa ano na ho, nasa malapit na ho na sa hita.
Wala naman kayo nabalitaan ng mga kababayan natin na may nasaktan, na injured, ganon sa baha na yan?
Ay, wala naman ho. Ang ano lang ho, marami hong reklamo, marami hong naangal dahil gawa ng marami hindi nakapasok sa trabaho.
Mhm.
Lalo na ang pagkasabi pa eh, yung na-meet ko dun sa may metro na sayang nga daw dahil siya ay nagtatrabaho ng nero. Ibig ko sabihin, hindi ho siya wala ho siyang kontrata.
Mhm.
Talagang inano niya doon sa baha hanggang tuhod.
Mhm.
Pumasok siyang basa, ganun ho.
Ayon sa mga otoridad, dahil sa walang tigil na pag-ulan at masamang panahon kaya umapaw ang Seveso River ng madaling araw na nagdulot ng matinding pagbaha sa hilaga ng kabayanan. Ayon pa sa isang Filipino migrant na nakasaksi habang sakay siya ng pampasaherong bus, kita ang malakas na flash floods dahil sa mga motor at sasakyan na inagos na kanilang nadaanan.
Yes, ang nakita natin dito, ang pinakamalaking epekto ng baha ay ang transportasyon dahil talagang grabe, no, yung mga tao kasi naglalakad na sila and then ang mga sasakyan talaga namang heavy traffic talaga. So ito yung nakita natin na pinakamatindi na epekto nito at dahil ang Centrale kasi alam naman natin na ito ay nagko-connect, no, sa Milano, sa Milan, nagko-connect ito sa iba't ibang pinanggalingan ng iba't ibang lugar, mga pasahero ng mga tren at bus na kung saan ay nanggaling ito sa iba't ibang areas, hindi lang sa Milan, kundi outside Milan.
Dahil sa bahang kanilang naranasan dulot ng extreme weather, ay gagawa rin ng mga otoridad ng detention basins para makontrol ang dami ng tubig na bumababa sa kabayanan. Taong 2014 pa anila nang huling makaranas ang ganitong kalaking pagbaha ang Milan. Nakaranas din ang bayan ng Parma, Piacenza at labas ng Genova ng pagbaha at bagyo.
Kaya naman inilagay sa Alert Orange ang limang rehiyon at Red Alert sa Veneto. Nakitaan din ang Venice ng Aqua Alta phenomenon na bumabaha sa kanal ng lungsod. Mula dito sa Milan, Italy, Dick Villanueva para sa Bayan.